Ayan guys, good morning, good afternoon, good evening. Ayan guys, ito tayo ngayon guys, nagbibilang tayo ng coins. May tigli 5, may tig 10, and then may tig 20 guys. Kaya bilangin po natin to ang ating naiipon na coins guys. At para malaman natin mamaya, alamin mo mamaya ang aking coins kung magkano. Ayan, mag-start tayo guys. Ayan. Ito guys, tagbi-20 muna to, tagbi-20. Then, ang tagsa-10 naman guys, ilagay ko lang sa dulo. Ito yung tig-10. Ayan, nakasiparate po kasi ito guys. And then naman, dyan naman po ang tigpa 5. Start ulit tayo guys. Maya.